Grabe, ang ganda ni Angelica, oh. Grabe, suot yan, ah.
Nag-ano kami sa barangay, sir, kung kasi kuhaan sana namin si Casey ng ano kasi may pila daw doon.
Oh.
Bukas niya sa resort, eh sabi ko, ipaalam muna natin doon kay sir, baka ano, baka pagalitan tayo kasi yung lakad na yung ano niya ni Sir Arnold.
Ah, hindi, okay lang yan. Kung ano yung pwedeng lakarin para magkapera sila. Na, kuwan, dapat isama mo na rin si tatay dyan sa paglakad eh.
Eh, ang problema, sir, eh, kung madulas pa sa putik, paano na namin mabuhat, sir?
Ayun nga. Mahirap nga kasi nga wala eh.
Eh, kung may wheelchair sana, sir, itulak.
Wheelchair.
Oh, itulak, pwede.
Ah, tulak na lang.
Yan, katulad ng ganyan, sir, ihirap, eh, putik pa yung daanan, eh, kung madulas,
Oo nga, kailangan pa tayo kay tatay dyan, may wheelchair ano?
mahirapan kami lalo.
Oo, ay ano lang nalakad ninyo ngayon?
And nagano lang kami, ano yun, nagpunta lang po kami sa barangay lang po.
Barangay tapos wala namang nalakad. O may nalakad?
Wala naman, sir.
Wala.
Wala po.
Wala nangyari pala sa lakad ninyo ngayon?
Wala po eh.
Ah, akala ko meron.
Wala, sir.
Wala, oo. Sige. O buti, ang ganda tingnan talaga ng ganitong lugar, oh. Nasaan yung bike ninyo, nasaan?
No. Eh, dinala ko na, sir, sa bayan.
Bakit?
Nangangalakal na rin ako sa bayan.
Ah, di ba may kuha nga doon, may sidecar na isa?
Kay
Kulang yun.
lulong po yung...
Isa.
Opo.
O di ba, andito naman si Lulong, nag-alaga ng bata, o.
Eh,
May kuha ba, nagtrabaho na si Lulong? O nangalakal din?
namulot, sir, ng mga kalakal.
Ah, namumulot din. Tig-isa kayo.
Opo.
Ah, hindi kayo magkasama sa isang lugar.
Hindi po.
Hiwalay kayo pag nangalakal.
Opo.
Ah, sige, sige. Dito tayo. Ayun mga kaibig, si Angelica ay galing ng barangay. At ito naman si Tatay John. O, balita Tatay John.
Yung
Balita ko, wala ka ng balita. Oh, may balita ba?
na wala bigas ng bigas.
<laughs> Ha? Wala nang bigas?
Hmm.
O, hindi pa kayo binayaran ni Angelica doon sa kinuha nilang bigas?
Tapos na.
Nabayaran na kayo?
Hmm.
Oh. Ay, grabe.
Hmm. Yun.
Oh, nasaan na? Wala nang bigas? Ay, grabe. Ubos na yung bigas.
Hmm.
Buksan mo nga kung wala na. Tingnan natin. Oh, buksan mo. Ay, nako. Ubos talaga ang bigas.
Ayun mga kaibig, oh, nagamit na rin nila yung rice cooker, oh. Oh. Diba? Dito na sila nagsaing ng bigas. At si Casey, laging bagong damit na suot, Casey, ah. Ganda.
Opo.
Ha? Oh, kuhan kayo, tinuturuan kayo magsulat ni ka? Ha? Tinuturuan? Ah, very good.
Turuan.
Ha?
Turuan.
Tinuturuan. Oh, tapos ikaw, tinuturuan na rin? Ha? Hindi.
Tinuturuan na rin sila magbasa ng ABCD, sir.
Ay, nako. Oh. Ha?
Tinuturuan na rin sir magbasa.
Si Casey, Tata John.
Tinuruan na rin, tinuruan ni Nero sir, para marunong na rin magbasa, sir.
Ah, <laughs> ganda ng ngiti mo, Tata John, pag tumitingin sa'yo si Angelica. Ha? Oh, eh, di ba yung suot niyang damit, oh, ang ganda. Saan mo nabili yan, Angelica, ng damit na yan?
Sir?
Saan mo nabili?
Binigay lang po, sir, sa akin.
Ah, binigay lang sa'yo.
Opo.
Oh, kita mo, dilaw na dilaw. Ah, Tata John. Oh, sama mo makatingin kay Angelica pag ganyan ng suot, ah. Ha? Hindi. Oh, Casey. Di ba wala kayong tubig? Oh, wala na naman tubig. Oh, paigib tayo.
Sa ulan, sir, para may tubig.
Hindi, panligo. Eh, kulay itim yung kwan eh.
Ha?
Oy. Oy. Hindi nabigay, no?
Ha?
Ayaw na rin daw magpahigib dyan, sir. Kasi yung kulungan ng manok ko, yung kulungan ng sisiw, sir, kinuha ko nung isang gabi. Nagwala yung ano,
Yung,
lalaki, sir. Kinuha ko yung kulungan ng kulungan ng manok, sir.
oh, kulungan mo naman yan. Oh.
Eh, hinagis dyan sa basurahan.
Oh.
Hinagis sa basurahan, sir.
Ah.
Kinuha ko nung araw na yun, sir, kasi nakabili na nga ako ng sisiw.
Oh.
Lalagyan ko. Eh, ginhagis niya sa basurahan, sir. Ang ano, ang paliwanag ko, binili ko yun sa bayan, hindi ko naman napulot yun sa basurahan. Tapos ginhagis lang niyo dyan sa basurahan.
Oh, tapos ngayon hindi na sila magpaigib.
Opo.
Oh, saan kayo iigib ng tubig?
Wala na, sir.
Oh.
Mineral water na lang yung ginginom namin dyan, sir.
Ay, nako.
Wala na rin tubig, sir.
Doon ka mag-igib kasi sa kwan. Doon kay Kuya Angel, oh. Kaso, umuulan pa. Ay, iwanan ko kayo ng pang-igib ng tubig. Ha?
Hmm.
Dito.
Mamaya ka na magigib kasi ulan pa. Pag wala nang ulan, pwede na magigib kasi mababasa ka lang rin sa ulan. Ah, mamaya na ha, pag wala nang ulan.
Hindi.
Ma, ID. Ado. Alin, tatago mo?
ID.
Oh.
Yung ID mo, nasaan ang ID mo?
Tinago daw niya, sir, yung ID mo. Oh, tago mo doon. Oh, doon, lagay.
Wala na atang pera.
Oh, doon.
O, ito Tata John, oh. Doon kayo kay Kuya Angel mag-igib ng tubig. Ha? Igib kayo.
Patila.
O, ba't mo bibigay yan sa...
Hindi, ibigay mo kay Kese kasi pampahigib nga yung tubig.
Oh. Bili lang kayo mga, di ba, tatlong ganito.
Mamaya na pag walang ulan.
Tapos yung pang-apat, dito na ititira, ha? Oh, kasi nga.
Inumin niyo yung pang-apat para mainumin kayo.
Oh. Yun yung kuhanin niyo, pasahod kayo ng tubig. Tapos, wala kayong bigas?
Ano?
Ay, grabe. Bili naman tayo nitong bigas.
Abo. Wala nang bigas eh.
Ha? Malakas din sa bigas sila tata dyan, no?
Hindi, ngayon lang.
Ha? Eh, bakit yung...
Ilang araw, ilang araw na yan.
Ha? Ano yun? Ilang araw?
Ay, kumuha sila sa binaran.
Ay, yung binigay mo palang bigas, sir, na nanghingi daw sila ging opo.
Oh. Saing na nila. Ah, okay. Yan, tata yun ha. Baka bukas, pagbalik ko, pag walang tubig yan, magagalit na naman ako sa inyo. Kailangan talaga may tubig yan, ha? Kasi binigyan ko kayo ng pang-igib ng tubig kasi bibili pa tayo ng bigas. Oh. Para may bigas kayo. Oh, kita nyo naman, ha? Oh, tapos si... Ganda talaga ng ngiti mo, tata Jun, pag nakatabi mo si Angelica, eh. Ha?
Ah, si sir ah.
<laughs>
Ikaw, sir ah. <laughs> Bibiro ka lang, sir.
Oh? Eh, tata Jun, oh.
Ngayon ah. <laughs> Si sir.
<laughs> Yun lang. Ito, mga kaibig, pahirapan na sila ng igib ng tubig nito kasi bakit naman nandun sa kanila yung kulungan na yan?
Eh, ang nangyari, sir, yun ang pinagawayan namin ni Lolong. Sir, yung kulungan binili ko sa bayan.
O hindi nga, bakit napunta yan doon?
Hi!
Alam ko na binili, sinabi mo na kanina.
Opo.
Diretsahan na tayo, no?
Eh, ano kaya napunta yan doon, sir? Ang sabi ni Lolong, hiniram daw sa kanya, pero hindi siya nagpaalam sa akin kung ipapahiram ko ba o hindi. Ngayon
Ah, ibig sabihin, hiniram lang naman.
oh, tapos ngayon nakukunin ko, hinagis na lang dyan sa basurahan. Nagwala pa.
Ah, hiniram lang pala, eh, nakihiram lang.
Yun nga, sir, eh yung kukunin ko na, may sisiw ako.
Okay.
Nagwala pa yung nanghiram. Ay.
Kape ka na? Kape?
Hindi, tabay.
Tapay? Oo. Oo.
Eh, nag-ano sa akin, sir, wala na daw silang kape asukal. Sabi ko, dapat magsabi kayo kay sir.
Wala, wag na kayo magkape. Eh, yung kape ninyo parang hinihigop kahit malamig na tubig.
Hmm. Hmm.
Si Casey nagtitimpla ng kuan.
Eh, sabi ko, sir, sa kanila, dapat pag nandyan si sir, magsabi kayo kung ano wala.
Kahit malamig na tubig, titimpla ng kape. Ano magsabi? Meron yan, di lang marunong kasi magtipid mga yan.
Ayun eh.
Maya-maya ang kape, mantakin mo yung kape na yun. Kahit isang buwan di nyo kayang ubusin yun kung tutusin.
Hmm. Hmm.
Diba yung apat na balot ata, magkano yun?
Hmm.
Daming stick nun.
Hmm, madami.
Yung isang kuwan nun, hindi kayang ubusin ng isang buwan yun kung tutusin.
Eh, gusto niya magkape, sir. Hindi siya makainit <laughs> kasi ulan.
Hindi, ayun o. Diyan sila nag-init sa rice cooker.
Ah, sa rice cooker na.
Oo. Kaya lang, titingnan natin, pag baka mataas ang bill ng kuryente, kunin ko na uli yung rice cooker.
Oo. Eh,
Pag hindi kayo magkuhan dyan, pag nakita ko mataas ang bill ng kuryente,
yun nga ang sinabi ko, sir. Sabi ko sa kanila, kasi ano, kasi yung rice cooker, mataas talaga yan, sir, pag yun ang gagamitin mo.
oh, eh, tapos yung electric fan, kahit nandito sila sa labas, hindi nila pinapatay.
Hmm.
Oh, panay ang ikot ng electric fan. Oh, di ba? Kahit nasa labas.
Mataas kasi yan, sir, kasi ano yan eh.
Ah.
Rice cooker yan eh.
Oo nga.
Hmm.
Mataas talaga yan. Sige, sige. At yun na lang. Mamaya, kaya bukas, dalang ko kayo ng bigas. Ha? Saka kape. Basta siguraduhin mo yan, pagdating ko bukas, may tubig yan.
Hmm.
Pag walang tubig yan,
Atiran ka ni sir bukas ng 5 sakong bigas para matagal maubos, di ba, sir?
ay, saglit lang lalo maubos.
<laughs>
Basta paigib kayo ha, Tatay John. Sige, sige, sige.
Pahigib tayo pag wala ng ulam. Walang ulam, ulam.
At yan mga kaibig, ito lang update natin dito kila Angelica. Si Angelica galing ng barangay at may nilakad.
Opo.
Dapat kay Casey. Kasama mo ba si Casey ngayon?
Hindi po, iniwan ko po.
Ah, hindi.
Eh, ang problema, sir, sabi ko kaya sa nanay ni Apple, magpaalam muna tayo. Magpaalam muna ako kay sir, baka pagalitan ako.
Hindi, kung basta ikakabubuti, lakad ninyo. Iba rin yung lakad ninyo ni Arnulfo. Basta, kung ano yung pwedeng makaganda, kung makakuha ng pera si Casey sa barangay, parang ganon.
Hmm.
Sa gobyerno natin, maganda yun, basta magkaroon siya ng kwan. Isama mo na to si Tatay John.
Eh, ang problema nga, sir, katulad nitong umulan, sir, pag madulas pa.
Oo nga.
Hmm.
Kaya nga kahapon, di rin ako nakapunta kasi umulan din eh.
Oo nga, sir.
Ano, minilakad ako pala kahapon.
Ay, may nilakad kayo.
Galing ako ng joyride. Oo.
Ah, may nilakad pala kay kagahapon.
Oo. Ay, di kayo nangalakal ngayon?
Eh, nagpunta sir ako sa barangay eh.
Oo, sige. Bukas mangalakal kayo.
Wag ko lang, sir, eh.
Ah, di pa sigurado. Oh, sige, sige, sige.
Malakas rin ang ulan sa bayan, sir, eh.
Lakas nga. Ulan nga, oh. Ulan. Basta ito, Tata Jun, ha? Tubig, Casey, mag-iib kayo ron. Sige, Angelica, maraming salamat.
Salamat po.
Oh! May pang-uniform ka na long, ah. Nagtatrabaho ka na long? Uniform, ha?
Dati pa, dati pa.
Uniform yan dyan sa MRT, ah.
Hindi. Maraming project yan ito.
Ah, maraming ganyan? Akala ko nagtatrabaho ka na dyan sa MRT.
Hindi.
Ayan, sige long.
Hindi, sir.
Salamat po.
Angelo.
Bye-bye.